Tuwan-tuwa siya mga idol kasi ngayon lang din siya nagkaroon ng handa. Buong birthday niya kasi hindi siya nagkaroon ng handa, ngayon lang. Kaya nagpapasalamat siya sa TikTok, sa ating mga gifters. So ayan yung birthday handa niya. 10 years old na po siya. Ngayon lang siya kasi nagkaroon ng handa. For today's video mga idol, kasi birthday ng pamangkin ko ngayon, so, wala pong handa. So ang gagawin natin, bibili tayo ng cake sa bayan, tapos kung ano pa yung mabibili natin na panghanda. So iso-surprise natin si Lemuel. So birthday niya ngayon mga idol. So hindi niya alam na bibilhan natin siya ng cake. At least kasi nagpost na kasi mama niya sa Facebook na wala talaga silang handa. Punta tayo ng bayan ngayon para bumili. Ang oras natin ngayon ay 9 ng umaga po. So minsan lang naman to sa isang taon mga idol. So gagawin natin to para sumaya naman yung bata. Dito tayo sa palengke mga lods. So dito kami bumili ng cake sa bakery kasi hindi natin afford yung sa Red Ribbon. Ayan, maganda naman yung mga cake dito at masarap mga idol. Binili natin cake na kay Toyok na. Bibili pa kami ng pansit.
Ayan na nga't pauwi na kami dito ni Boss Toyok. So ayan.
Dito na kami sa palengke.
So bibili pa tayo ng pansitin mga idol. So dadaanan natin yon. So ayan, lakad lang kami ng lakad dito kasi pauwi na tayo. So hintayin lang natin mga idol. So ito, bibili tayo ng panghalo ng pansit. So dadaan muna tayo dito mga lodi. Ayan, bibili tayo ng kikiam at fish ball.
Ito, commercial.
So ayan.
114.
Panghalo natin sa pansit. Si Boss Toyo. Ay, ito na lang. Ayan, sa Lemuel, dito na kami sa bahay. Ayan, bumili kami ng pansit tsaka cake. Ano masasabi mo?
Thank you po. Thank you, TikTok.
<laughs> So, thank you daw, TikTok. So, ayan. Masaya ka ba?
Opo.
Masaya daw siya. Thank you. Kasi wala siyang handa mga idol. Ayan. Yan lang yung handa niya. Pansit at tsaka cake. Yan lang.
Umiyak
So, ayan na po yung handa ni Lemuel. Ayan, pansit.
Napasabot ko tuloy.
Tsaka cake lang po. Ito pala si Marco. Magkapatid yan sila mga idol.
Labog.
So, ano masasabi mo?
Thank you, TikTok.
Tuwan-tuwa siya mga idol kasi ngayon lang din siya nagkaroon ng handa.
Kaya nagpapasalamat siya sa TikTok, sa ating mga gifters. So, ayan yung birthday handa niya. 10 years old na po siya. Ngayon lang siya kasi nagkaroon ng handa.
10 ka na, Will? 10 ka na, Will?
Electric fan.
Yung electric fan ko yata.
Yan, ito yung mga bisita niya, mga pinsan lang din.
Ito, umiiyak siya.
Umiiyak si Lemuel sa tuwa.
Hindi ako umiiyak eh. Iiyak. Mamaya, iiyak yan. Pag may regalo.
Okay, nakantahan niyo na.
Masayang masaya kasi.
Ayusin niyo.
Makanta na.
Kantahan niyo na. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Masayang masaya siya.
Oh, ano, wish mo muna? Mag-wish ka muna.
Wish mo. Maging si Juan.
Dali na.
Ano na? Ha? Ano, Well? Wala. Magka?
Yay!
Ayan, masayang masaya siya mga idol.
Mangloloko yan si Luis. Si Mangloloko. Cake lang sa akin dyan.